So yan, what's up Yutong? It's your boy Yek Yek. At nandito tayo ngayon sa Mount Olis. Sisilip tayo. Kami punta dito ng alas 4. Alas 4 ngayon. So, yan. Punta tayo sa summit. Tingnan natin ano mayroon dito. Ganda ng bulaklak, ching.
Ang ganda oh. Ito.
<laughs> So yan, makikita nyo guys, oh. Yung ulap niya, mga galaw na. Nasa una natin. Yan ay ating girlfriend. So ito, oh, may mga strawberry silang tanim. Ayan. Grabe ang pag dito. Tingin ko abutan natin. Eh, ayun yung <laughs> nakakatakot na ano, ching.
Kaya nga.
<laughs> Nanggugulat scarecrow. So mga strawberry nila yan, oh. Ang daming flowers dun, oh.
Ano? Ang lamig dito oh.
Ching, butas yung ano, bumbunan mo.
Hindi, sa ano yan? Pang-ipit yan sa buhok.
Sa hairnet, okay. <laughs>
Pag ilalabas mo yung buhok mo.
Wow. Wow, wow.
Wow!
Ganda.
<laughs> Alam mo yung worth it yung ano. Ito, oh, ito yung magandang itanim doon sa mga paso oh. Ganyan. Shemay. Ang ganda ng yun yung mga ano dyan oh.
Ganda ng bulaklak, Ching, oh. Ching, doon ka sa gitna, dali. Picturean kita.
Choy, ang ganda dito. Dito muna.
Ayun, Kalya Lily, oh.
Sige.
Grabe. So ngayon, alas 4 na ng hapon, guys. Pumunta kami dito ng 4 kasi nga, mas okay daw pumunta dito ng hapon. Gawa ng merong sea of clouds. And totoo naman. Ayan sa likod ko. Ganda, sir.
Ganda ng mga
<clears throat>
Wow, Choy, dito oh.
Ayan, oh, mga nagka-camping sila.
Choy, dito oh.
Tapos meron dito ang pa-heart na
Picture tayo dito.
yan. Heart shape. Ikot muna tayo, tas tsaka tayo mag-picture.
Choy, parang mas okay doon sa pinakataas doon. Punta tayo doon sa taas.
Tara. O, dito tayo.
Ang sakit ng balakang ko. Ito ate. Choy, ito ate yung pinakataas.
Ano, oregamot.
Hindi yan, yung ano.
Kay garden. Choy, oh. Look at that.
Oh, kita nyo ba guys?
Look at that. Look!
Wala nang ano.
Huh?
Wala nang makita dito.
Ay, no.
Wala nang makita.
Alam mo yung, feel mo yung fresh na ano.
Gusto ko makita si Boss Hector. Ninja Rockstar.
Ganda dito.
Pakaganda guys. Mount Olis. Yeah. Yeah. <laughs> So yung camping site nila dun. Ito na yung summit niya. Wala nang makita. At ang lamig. Hindi siya picture ching. Video yan para yung hamog.
Eh, di ba?
Yung ulap. Grabe. Literal na ano, humahalik yung ulap dito. No? Ayan no? Sheesh.
Tayo doon, Choy. Tayo dito.
Tara, ikot tayo, ikot tayo.
Masarap no ano. Yung lamig niya. Ito sarap siguro yung lamig niya dito kapag hindi ka nakapantalon. Pag naka-short ka lang, tapos t-shirt.
Puro kalya lily yung nasa baba. Ayan o. Ayan, puro kalya lily yan. Tapos,
Dito, picturean mo ko, Choy. Ay.
sige. Hey. Go!
Doon. Hawak mo yan. Dito, picturean mo ko.
Sige. Papa-picture siya. <laughs> Look at that sea of cloud, guys. Look at that.
Choy, ito yung ito, kinakain niya, no?
Ganda man, grabe. Oh.
Try. Tara, pag ganun.
So yan, dudulo tayo guys para makita natin kung ano ba yung meron di. Pero ayan, nasa likod. Ganda oh. Hindi ba? Yung nasa likod ko, ang ganda. Ayun yung mga kalya lily. Tapos meron ditong mga, ewan ko, parang pang Korean na flower.
Daisy.
Daisy ba yan? Ganda ng ulap oh.
Shit.
Dito lang tayo sa baba, Ching. Doon kasi camping, ano na yun eh. Camping site.
Paano kaya dito na tayo matulog ng gabi?
Ano, may tent. <laughs> Magre-rent tayo ng tent? Di pwede, Ching. Kakain ako ng adobo.
Hindi na adobo sa puti.
Ganda. Sheesh. Liwanag talaga ng kuha ng iPhone, no? Ang ganda rin dun, no?
So, bababa ka pa dyan. Ay, ang ganda dun.
Hindi.
Sa dulo dun, nakita mo?
Kaya nga eh. Gumagawa si Kuya. Ano yan, Kuya? Hagdan? Hagdan po. Kila Boss Hector din yan. Part na yan. Ayos ah.
Oh! Wow! It's so... Nakakakalma ng ano dito.
Meron pa tayong 24 minutes before 5. Ayoko naman na.
Joy! Joy, ang sarap dito. Halika dito, dali. Ay, ang ganda ng bulaklak, oh.
Akyat tayo, guys. Grabe, ang ganda dito.
Look! Look! <laughs> Ay, tignan mo, ang ganda ng pagkakaayos ng mga ano nila, taniman. Di ba? May pattern.
Upo tayo, Ching. Dito na tayo.
Yung
Tambay tayo.
tipong dapat nakakapagod siya, nakakaakyat dito.
Ganda.
Pero pag